Jimmy Butler, binawian ng Boston Celtics matapos na talunin ang Miami Heat sa Game two. Hindi nga ngayon naglalaro itong si Jimmy Butler sa unang round ng playoffs ng Eastern Conference dahil sa kanyang injury. Pero hindi ito naging hadlang upang mabawian niya ang top-seeded na Boston Celtics. Binawian nga ni Butler ang Celtics sa Instagram pagkatapos na ang team nila na eight-seeded ay naitabla sa all one ang best of seven series nila laban sa Boston, na nakuha nila ang panalo sa Game two nitong Huwebes sa score na one hundred eleven one hundred one. Sa photo, makikita natin na ipinalit ni Butler ang mukha niya sa mukha ni Jaylen Brown sa isang larawan na may nakasulat na quote mula kay Brown nung nakaraang season. Nang ma-zero three ng Miami ang Boston sa Eastern Conference Finals noong two thousand twenty-three, sinabi ni Brown na "Don't let us get one" o huwag niyong hahayaan na makakuha kami ng isa, na ang mensaheng iyon ni Brown ay nagsasabi na ang isang panalong makukuha nila ay magdadala sa kanila na mapagwagian ang serye. Nanalo naman nga ang Celtics ng tatlong magkakasunod, subalit sila ay tuluyang napabagsak ng Miami sa Game seven. Pagkatapos ng naging game ng Heat at Celtics noong Huwebes, naisipan ni Butler na gumawa ng kaunting katuwaan sa social media, na ginamit niya ang larawan at sinabi ni Brown nung nakaraang season upang bawian niya ang mga ito. Sinamahan pa niya iyon ng mga katagang feeling cute, might delete later, psyche, I ain't deleting it. Si Butler nga na thirty-four years old na ay nagtamo ng right M C L injury nung nakalaban nila ang Philadelphia seventy-sixers sa play-in tournament noong April eighteen, na siya nga ay inaasahan na masa-sideline ng ilang linggo pa ayon sa mga nai-report na. Ang Game three nila ay magaganap na sa Miami sa darating na linggo.